Hello guys, magluluto tayo ngayon ng Chinese pork adobo. Yung tinatawag nilang Hong Sao Rou. So maghanda lang ako ng ating luya. Ito yung frozen na uh, string onions, spring onions natin. Kukuha lang ako dito ng ganito. Naka-frozen siya guys kasi ano, para hindi siya masira, mapipreserve. At ito yung ating pork belly. Malinis na ito. Nilagay ko lang siya sa freezer. Pero malinis na ito. We will cut this into pieces like square. So ito na yung ating ano, nahiwa na natin ng cubes. Malalaki. Yung ating pork belly. And at the same time, maglalagay tayo guys nitong chestnut. Itong chestnut na ito ay luto na ito actually. Meron naman itong hilaw, yung puti pa. Kaya lang, si amo kasi maraming nabili na chestnut. So, hindi naman naubos kainin. So, ito, ihahalo ko siya sa ating pork na uh, adobo. Ito. Luto na to talaga siya. Masarap ito. Tsaka matamis. Mm. Okay. So, haluan lang din siya. So, magigisa na tayo sa ating pork. So, dito lang natin siya igigisa. Gusto ko siyang igisa dito kasi mamaya i-steam ko pa kasi yung pork natin after natin siyang magisa. Para matanggal lang yung kanyang maluluto siya at patutuyuin natin. So, ganito natin siya lulutuin guys. Let's open the exhaust fan. So, konti lang ilalagay natin ng mantika. At igigisa na natin ang ating ginger. Para hindi siya magtalsik-talsik. Maglagay tayo ng konting asin. So, isusunod ko yung puti ng ating onions. Like this. Ano lang yan ng ganyan. Then, ilalagay na natin yung ating pork. Isa lang. At tatakpan lang muna natin siya. Hindi ako maglalagay ng tubig dyan. Kita mo lang. Hinaan lang natin yung apoy.
So, bubuksan na natin yung ating pork. Tuyo na siya. Medyo lumabas na konti yung... Siguro sinisimmer ko siya ng about ten minutes. Yan, para maluto talaga yung karne. So, medyo ma, ma ano na yung karne natin. Tuyong-tuyo na. Ilalagay na natin yung soy sauce. This one is uh, premium soy sauce. Ni-estimate ko lang siya guys. Huwag lang alatin. Yan. And this one is uh, dark soy sauce. This is dark soy sauce. Actually, ito yung nagpapasticky at saka nagpapabigay ng kulay. Hindi naman ito maalat. Yan. Para magkaroon ng kulay yung ating meat. Magpula siya. Kaya tinatawag na dark. O, ayan. Ganyan na yung kulay ng ating meat. See that? Ganyan na siya. Lalagyan ko pa ng konti kasi medyo kulang pa siya. Okay? Ini-estimate ko lang siya guys. And this one is a Knorr one. Just put a little. Okay? Para lang magkaroon siya ng taste. And the sugar. Teaspoon, one teaspoon, two teaspoon. Uy. No, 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 no. Uy, I think this one is the salt. Oh my God. Diyos ko, nagkamali pa na ako ng lagay. Asin pala yung nalagay ko. Mabuti na lang, hindi pa siya natunaw. Kaya inalis ko na muna. Pero okay lang yan kasi mag-add pa naman ako ng water. So ito na yung totoong sugar. <laughs> Ano ba naman yan? So this is the sugar. Maybe I add uh, three spoon, the three teaspoon. So pag kinulang yan, magdadagdag na lang tayo mamaya. three teaspoon of sugar. So, imimix lang natin. Tapos, yung ating spring onions, ilalagay ko na siya. So, ito na yung kulay ng ating pork, guys. Ganito na siya, kapula. So, ililipat ko to para i-steam ko. But I have to put a little bit of water. Kunti lang na water. Yan. Para hindi siya masyadong dry. Pakuluin lang natin. Pwede kayo maglagay kahit na like brown sugar ang ilagay nyo. Mas masarap pa nga yun kaysa white sugar.
So ngayon guys, ililipat ko siya dito para i-steam natin. Papatayo lang natin siyang ganun. Siguro kahit hindi na. Yan. So nilipat ko na siya dito guys. Nilipat natin sa ganitong plato kasi hindi siya magkakasya dun sa isa kanina. Dahil maglalagay pa tayo ng ating chestnut. Ito na yung ating chestnut. Binalatan ko na. At ito ay ating i-ano na lang, ilalagay na lang dito sa ibabaw din. Uh, ilalagay na natin yung kanyang sauce. Lagay mo lang siya ng ganito. Ating chestnut. Yan. At yung sauce, spread mo lang siya sa ibabaw. So, okay na yan. Ngayon, magpakulo tayo ng tubig para ma-steam natin siya. So, ito na yung ating papakuling tubig dito. Pagkulo niyan, tatakpan lang natin. Lalagyan natin ng rack. At ilalagay na natin ito. Steam natin ito ng mga isang oras. Hintayin na lang natin.